Hello po sa inyo, mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, November 9, 2024. Para sa mga taong Aries, kapag nawalan ka, lihim kang magsaya dahil yun ang isa sa kondisyon para magsimulang dumapo sa iyo ang magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 11, 15, 28, 36 at 43. Para sa mga taong Taurus, titibay at lalakas ang tiwala mo sa iyong sarili dahil na rin sa napakagandang kapalaran na guguhit sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 20, 27, 38 at 42. Para sa mga taong Gemini, alam mo, hindi mahalaga kung nag-aalinlangan ka o hindi. Dahil noon pa, nagpasya ang langit na bigyan ka ng makulay at makislap na kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 15, 29, 32, 36 at 40. Para sa mga taong Cancer, sobrang lakas ng kutob mo ngayon. Gayunman, huwag kang mabahala. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 21, 24, 26, 35 at 42. Para sa mga taong Leo, ang inayawan mo noon ay iyo na ngayong magugustuhan. Magsisimula na ang mga araw na kung saan ay masasabi mo sa sarili mo, dapat ay noon ka pa nagkaroon ng lakas ng loob. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 24, 25, 38 at 41. Para sa mga taong Virgo, simple lang ang sikreto para yumaman ka. Sa katunayan, pag nadikit ka sa mga taong angat sa buhay, aangat din ang iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 14, 19, 23, 37 at 40. Para sa mga taong Libra, kumuha ka ng tapang sa mga taong nagtatagumpay. Wala kang karapatang matakot ngayon dahil noon pa man ay maswerte ka na. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 17, 22, 25, 27 at 41.
Para sa mga taong Scorpio, nakaabang sa iyong nilalakaran ang magandang bagay na para sa iyo. Ito ang maswerteng balita para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 13, 18, 20, 28, 31 at 42. Para sa mga taong Sagittarius, mahawakan mo ngayon ang iyong mga pangarap. Huwag mong kaligtaan na magpasalamat sa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 5, 21, 24, 38 at 40. Para sa mga taong Capricorn, kapag may pumuri sa iyo, humanga at sobrang naniwala, huwag kang magpabago. Ipagpatuloy mo lang ang ginagawa mong magandang bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 14, 20, 22, 36 at 44. Para sa mga taong Aquarius, lilipad ang isip mo na parang sayang-saya ka sa nangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 13, 19, 23, 39 at 42. Para sa mga taong Pisces, huwag mong layuan ang mga taong lumalapit sa iyo. Sila ang lihim na nakatanggap ng utos na alalayan ka hanggang sa matupad mo ang iyong pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 15, 24, 37 at 45.